Hey mga kapatid, eto na naman ako. Magre-review ako pangalawang beses tungkol kay Brod Abril kasi tribute ko to sa kanya ngayon. Ngayong araw na to. Bali dalawang review gagawin ko. So yung isa tapos na. So ito naman ngayon ang pangalawa. 36th anniversary of SRB. So this is pre-anniversary year of 2011 sa Makati Parks and Garden. So let's start. Oh, gusto niyo pa ng introduction? Wag na. Ito na. Habang ano, marami tong picture ni Brod Abril. Nasa 80 piraso.
Pero hindi pala ako pala iyong iiwan.
Okay ba yung aking display? Happy 48th anniversary sa inyo. Cavite. Lahat kayo, pati yung Cavite na letter K, isama na natin. Yung ating mga pasaway na kapatid. Diba? Kapatid is kapatid, ika nga. So, sama na rin, batiin na rin natin sila. <laughs> Ganyan ang Brod Vlog nyo. Lahat kasama natin babatiin. Dapat lagi tayong ganyan. Huwag tayo gagaya sa kanila, sa iba. So ito, ayan, sila Brod Arman. Si Sis, ano ba yun? Sis Bea ba yun? Kasi medyo malabo, parang si Sis Bea. Si Utol Ian yata nasa likod ni Brod Arman. Teka, hanap muna tayo ng isang kantang maganda. Ito. Okay, game. Tama, Sis Bea nga, Sis Josie, Brad Tute. Bakit wala ako dyan? Dyan ako nakapwesto ng panahon na yan, ha. Kasama ko yung ka-chapter ko, si Brad Papo. Nagbebenta kami ng t-shirt, ng frat shirt at saka ng sombrero dyan. Yung gantong klaseng sombrero, dyan binibenta ni Brad Papo yan ng time na yan, 2011. Ito ang pinakamagandang sombrerong nakita ko. Kita nyo naman ang design niyan.
Pero pipilitin kong makabalik.
Ano ba tatak na ito?
Alam ko na balang araw may balik ang lahat sa akin, kaya dito maiinip.
Botak. Botak ang tatak.
Kahit na ako ay madapa-dapa, tuloy pa rin kahit na madilim at nangapa-ngapa.
So, Sis Bea, kamusta ka na?
Husgahan man ang iba o tawanan man nila, wala akong pakialam, basta dito ko masaya.
Long time no see.
Alam ko na balang araw ay maririnig niya rin ang aking mga mithiin at aking mga dalangin, dahil alam ko na magbubunga lahat ng ito.
Ito, mga taga Baguio. Oh, mga taga Baguio.
Kahit na puro pagsubok, di ko to ihihinto, dahil alam kong madami ang naniniwala sa akin.
Diba?
Akin tong nasimulan, akin din itong tatapusin. Salamat sa mga tunay nga na sumusuporta. Kayo ang dahilan kung ba't lahat ay kinakaya. Alam kong dito madali, pero pipilitin kong makapanik. Alam ko na balang araw may balik din ito lahat sa akin, kaya dito maiinip. Aking pagsisikapan, pagsisipagan, yung naninira ay tatawanan.
Oh.
Mag-aabang na mailawan, balang araw ako naman ang kikinang.
Hanap muna tayo ng kanta para maganda. Ito, maganda to. Okay, so ayan si Utol Abril. Sino ba mga kasama? Ang dilim eh, no?
Salamat po aking ama,
Utol Albert. Oh, Brad Benji!
ako sa masama,
Brad Hits! Sino to isa? Oh my goodness, Brad Benji!
di mo ako pinabayaan.
Wow, nakalimutan ko na si Brad Benji. Sorry, Brad Benji. Nice seeing you here. Rest in peace. Magkasama na kayo nila Brad Abril in SRB Heaven.
Hindi kanya hahayaan
Oh my God, Brad Ephraim.
mahirap na laban.
And founder Len Toledo, Brad Aris. Oh my goodness.
Akong mananalig kapit sa'yo.
Grabe. Magkakasama na sila sa SRB Heaven.
Salamat sa mga gabay mong pinapadama sa tuwing nangangamba.
Si Brad Matthew, andyan po. Brad Matthew Decena. Wow, nice picture. Grabe.
Aminadong tarantado pero ako ay nagbago simula nung nagtiwala at nanalig kay Ama.
Brad Totti, Brad Sunny, Brad Joseph, dalawang Joseph.
Napakadami nagtaka ba't daw bigla akong nag-iba. Ako sa gulo, bakit naging palasimba? At yung dating palainom, tubig na lang tinutungga.
Tapos Brad Albert.
Yung salbahe na anak ngayon isang mabuti na.
Oh my goodness, wow.
Napakadami nagtanong bakit daw ako nag-iba.
Ang lupit ng picture.
Sinabi sa kanila dahil to sa ating ama.
Jonathan, oh.
Sobrang saya ang
Payat na payat. <laughs>
Kay Ama,
Ah, Brad Otto. <laughs>
hindi kanya
Wow, Founder Len.
malagay sa mahirap na laban.
Yan sila Sis Manika again.
Buhay akong mananalig, kakapit sa'yo, Ama.
Kita nyo naman, si Brad Ron. Brad Ricky. Oh.
Salamat sa mga gabay mong pinapadama sa tuwing nangangamba.
Dito ako unang nanalo. Ay, nanalo, nakakuha ng aking LFS Award.
Dahil sa'yo'y nagbago ako.
Oh, another in SRB Heaven, Brad Jun Kabawatan and Brad Aris.
Salamat po, Ama. Binigyan mo ng pag-asa ang buhay kong dati na napakasama.
Brad Tute nandun.
Sobrang saya ang manalig kay Ama. Hinding hindi kanya hahayaang malagay sa mahirap na laban.
Siya namasyal sila sa Bonnie,
Habang buhay akong mananalig, kakapit sa'yo, Ama.
dating Fort Bonifacio.
Salamat sa mga gabay mong pinapadama sa tuwing nangangamba.
Naks naman. <coughs> Hindi ko pa kilala sila Utol Noel eh, dito. Ano pa lang ako rito? Up and coming. <laughs> So nakita natin, anong ganda ng mga picture ni Utol Abril, grabe. Sobrang gaganda ng picture.
Stand-up comedian nagpa-trending sa paggamit ng iglesia.
Ang lupit ng picture ni ano. Mga pictures na collection ni Brad Abril, grabe, sobrang ganda. So, kita niyo naman ang Cavite Beauties or Bacoor Beauties. Utol Noel, totoy na totoy pa.
Oh, nahanap ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya.
Ah, Brad Ian.
Hindi kita iiwan pag nasa akin ka na.
Brad Abril.
Pangakong di ko gagawin na lumingon sa iba.
Yan na, magkuyang-magkuyang datingan talaga. Iba talaga to si Brad Abril eh.
Oh, nahanap ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya. Hindi kita iiwan pag nasa akin ka na.
Talagang kuyang-kuya talaga.
Pangakong di ko gagawin na lumingon sa Iba. Kahit na alam kong malabo na ako yung mapansin, hindi hindi ako susuko, makuha ko lang ang iyong tingin. Alam mo bang para kang isang diwata, pag tinitignan ka gusto kong sumama sa mundo mong punong-puno ng hiwaga.
Si Utol Abril, ano yan, lagi namin pinagkukwentuhan dati yung pagpunta niya sa Amerika. Sabi niya, Brad Vlog, pupunta ako sa Amerika.
Kaya ikaw ang pangarap makasama. Kailan mo ba mapapansin ang tulad ko?
Sabi ko, magkita na lang tayo ron dahil ako ay may petition din. Pero nauna siya sa akin eh.
Gusto ko nang sumama dyan sa mundo mo, pero paano mangyayari kung nahihiyang lumapit?
Tapos hindi na kami nagkita kasi nga walang time.
Di ka kayang kausapin at nahihiyakapin.
Nasa Las Vegas ako, hindi sila nakarating 2 years ago.
Ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya.
Sabi, tinawagan ko nga, sabi ko, Brad Abril, pupunta akong Las Vegas, sabi ko.
Hindi kita iiwan pag nasa akin ka na. Pangakong di ko gagawin na lumingon sa iba.
Eh, kaso, hindi na sila. Oh, there's our DILG Secretary, SRB Brother, Benher Abalos of Betakay, Don Bosco, Mandaluyong City.
Ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya. Hindi kita iiwan pag nasa akin ka na. Pangakong di ko gagawin na lumingon sa iba. Isang araw sinubukan kausapin, naglakas loob na ako para aminin.
Ito, sino to?
Di na ako magpapagupit-gupit pa baka kasi may makakuha pag ako ng iba.
Ganda ng picture ng ano, no? Ni Brad Abril. Ang gaganda ng picture.
So ito na nga, lumapit na ako, aking sinabi. Alam mo ba gusto kita mula pa dati, at parang bumagal ang ikot ng mundo nung sinabi niya sa akin na gusto niya rin ako.
So, napakaganda ng ating mga sis sa Cavite.
Hindi ako makapaniwala,
At ang babata pa nila ng mga panahong yan.
mahal niya rin ako.
Brad Batman ba to?
Kaya agad-agad ko siyang inaya at sabi ko labas tayo, libre ko na mamaya.
Ito si Brad Batman, di ba? Tama ba ako? Where's our founder?
At sabi niya sige, magkita na lang tayo maya. At di makapaniwala sa aking nadarama.
Yan ang maganda kay Founder Len. Talagang lahat ng event ng Council of Elders,
Nahanap ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya. Hindi hindi kita iiwan pag nasa akin ka na.
nandun siya.
Pangakong di ko gagawin na lumingon sa iba.
At nagbibigay siya ng inspirasyon.
Nahanap ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya. Hindi hindi kita iiwan pag nasa akin ka na. Pangakong di ko gagawin na lumingon sa iba. At yun na nga, kami nga ay nakita. Ako'y natulala sa mata ni mata mong mukha at hindi ko inakalang mas maganda ka pala pag malapitan.
So another long review. Ayan ang LFS Award that time.
Parang ayoko na yata umuwi at gusto ko ikaw lang ang makasama buong gabi.
Meron ako niyan. Aba, sabay pala kami ni Brad Abril.
Puso ko'y hinahatak ng iyong mga ngiti, pero alam ko may hangganan, pero may bukas ulit.
Sabay din yata kami ni Brad Abril sa ano.
Ngayon ko lang naranasan sumaya ng ganito.
Sa ano ba yung pangalawa? Yung pangalawang award at saka yung Legion of Honor. Ah, Order of Merit, yung pangalawa.
Kaya hindi ako papayag na makuha ka nila.
So magka-batch pala kami ni Brad Abril sa mga awards.
Ipaglalaban ka sa lahat o aking sinta. Panghabang buhay kang aalagaan at ikaw ay iingatan. At salamat kay Bathala at nahanap din kita. Oh, nahanap ko na ang babae na sa akin ay magpapasaya. Hindi hindi kita iiwan pag nasa akin ka na.
Tapos si Brad Noel naman eh kasabay ko sa
Pangakong di ko gagawin na lumingon sa
Sa yung Leadership Award, Friendship Award, and Service Award. So yun na po siya. Natapos na siya. Napakaganda ng mga pictures. Oh my God, ang dami ko tuloy naalalang mga memories. Talagang grabe. Ang sarap talaga balikan yung mga dating, yung mga nagdaan. Napakasarap. So, Brother Abril, pre-anniversary natin ngayon. So, sila Brad Jim Kabawatan, yung mga wala na, Brad Mar Bautista, Tatay Mirang, sila Brad Aris Magtibay, Brad Jim Kabawatan, Founder Len, Brad Ephraim Paredes, Brad Ed Paredes. Ang dami na nilang wala. At yung iba pa, sila Brad Larry, Brad Johnson, at lahat na yung mga nawala na hindi ko nabanggit na mga Council of Elders. Bantayan nyo na lang sila para maging matagumpay at masaya ang kanilang pre-anniversary 2023 for the 48th founding anniversary celebration ng SRB. So ano nga pala, no? Si Founder Jun, sana makuhaan natin ng message para mai-play kung ano, kung meron, kumbaga kung meron nakaisip. Kasi si Founder Jun ngayon lahat binabati niya. Siya na lang kasi ang ating founder, so he's doing his best na i-accommodate ang lahat ng kapatid bilang ama ng SRB. So, peace, Brother Abril. Salute.